Taludtod sa araw na ito, Desyembre labing walo, twenty twenty-three. Daniel Kapitulo tres, labing walo, ngunit kung hindi, talastasin mo, O Hari, na hindi kami maglilingkod sa iyong mga Diyos, o sasamba man sa larawang ginto na iyong itinayo. Si Sadrach, Mesach, at Abednego ay buong tapang na nagsalita tungkol sa kanilang pagmamahal sa Panginoon. Alam nilang ililigtas sila ng Diyos mula sa nagniningas na pugon, ngunit kung hindi, tatanggi pa rin sila sa pagsamba sa mga huwad na Diyos at Diyos-Diyosan ng lupain. Nakaharap tayo sa maapoy na hurno araw-araw. Gustong-gusto ni Satanas na pukawin ang kaguluhan at dinadaig tayo ng hindi madaraanan na mga hadlang. Hinihiling namin sa Diyos na iligtas kami, ngunit kung hindi, patuloy nating pupurihin ang Kanyang pangalan. Panalangin. Mahal na Panginoon, naniniwala kami sa iyong desisyon na isara ang ilang mga pintuan ng aming buhay upang ang iba ay magbukas. Inilalagay namin ang aming buhay sa iyong mga kamay kapag nahaharap sa nagniningas na mga hurno ng buhay. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Maging unang maabisuhan sa susunod na talata sa Biblia. Paki-like, share, comments at subscribe. Salamat. Pagpalain ka nawa ng Diyos.